Magandang araw guys. Flex ko lang yung aking mga tanim-tanim rito guys. Aking mga halaman. So ito naman aking mga gabi-gabi. So ito naman yung ating mga agarwood. Ay, maliliit pa sila guys. Ang dami kong mga tanim-tanim rito guys. Yun po ay luyang itim. Yun oh, yung tapol na luya. Tapos yung ating mga strawberry. Yan. Ang dami kong mga gabi-gabi rito guys. Iba't ibang variety. Mga gabi-gabi ko or caladium plant. Ganun. So dito naman na side guys, yung ating tanglad. Kawawa itong si tanglad dahil laging nagsasakripisyo. Pagka walang mga walang nabiling tanglad sa palengke, eh, dito kumukuha guys. So ayan, tingnan mo, nakakalbo-kalbo na siya. Ito yung ating caladium. Uh, ito din itong amaryllis na ano, na halaman, flower. Ito naman yung ating mga sangig o basil. Marami na siyang mga anak. Ganun. Oh. So yan po yung ating mga ano rito. Ito, oh, ang lago niya, caladium po ito. Ito din, caladium din. Yan, yun. Yan. Dami natin amaryllis dito guys. Oh. Ito marami natin ang magbubulaklak na. Ito mga caladium. Ito po yung ating mga caladium. Marami tayong mga caladium dito or gabi-gabi. Yan. Saka ito pa. Ang dami. Ito yung ating luya. Luyang tapol. Luyang itim. Ganon. And then dito naman sa side guys, ito yung ating mga coleus na halaman. Yan. Dami pa. Nandito lang yan sa tabi ng sapa mga kainday. Ito yung ating gabi-gabi din. Yung aking sibuyas ay wala na. Dami dito guys. Ito yung aking okra. Ito yung aking sangig o basil. At ito ang pinakaano sa lahat guys, yung aking sili. Sobrang daming bunga. At ang laki niya guys, dalawang puno ito. Isa at saka doon pa isa. Kaso lang, walang hinog. Kasi kapag ka hindi naabutan ng hinog, eh, marami nang kumukuha. Ito po yung aking sili. Wala pang hinog talaga guys. Saka yan po. Ayan. Yung aking malunggay. Diyos ko, wala na, nakalbo na. Ah, ito oh, may gabi-gabi din pala tayo dito. Dami tayong mga tanim-tanim dito guys. Ito may sangig. Yan, yung mga caladium. So dami guys, ito yung sa tabi ng ano, sa sapa. Ayan, ito may okra oh. Ito yung ating stevia, yung pampatamis. Matamis na parang sugar. Ito. Mm-hmm. Ito yung ating puno ng laurel. At ito din puno ng laurel or your bee leaves. Yan. Sobrang laki na. Ito yung aking mga tanim sa taas. Din sa iba, sa ibaba guys. Ang alaga nating rabbit. Hello. Ito isa pa. Ito pa. Hello. Ito. Wala pa silang kain. Pa pakainin ko pa yan mamaya. Ay, ako sorry. Ito pa guys. Dito pa.
Marabit din dito. Hello. Ah, mayroon ka na palang pagkain ha. Hi. Uy, pila na ka boy. Ito pa guys, yung ating rabbit. Dami silang pagkain dyan. Hello, good boy. Tapos sarado na natin. Ayan guys, medyo makalat-kalat po na eh. So ayan. Ayan dito guys, may alaga tayong isda rito. Dito naman na side guys, may alaga tayong ano dito, bigyan natin ng pagkain. May alaga tayong isda rito guys. Hito po ito. Ayan, bigyan natin ng pagkain. Medyo maliliit pa sila guys. Ayan, mahiya sila magpakita. Nasa drum lang po ito. Nilagay ko mga hito. Mga nasa sixty lang na piraso, one hundred, pero namatay yung mga ibang hito na maliit na isda. So, ayaw nilang maglabas guys. Nahihiya yata. Hmm. Mahiya sila magpakita guys. Oh, mahiya sila. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Okay, bye.